Hello, good morning guys! Magluluto po ako ngayon ng aking, ito, nag-start po ako ng, ano tawag dito? <laughs> Cabbage. Siya po yung lulutuin ko ngayon para tanghalian. So, start na tayo magluto guys. Lagay na natin ang ating olive oil. Yan, konti lang po. Lagay na natin yung bawang. Halo-halo. Pag may time, at ang ating sibuyas. Yan. Halo-halo lang natin guys. Yan. Ito po yung isasahog natin guys, yung parang yung salatuna. <laughs> Wala akong mailagay na sahog. Itong nakuha ko yung pang salad ba? <laughs> Salad ng amo ko kinuha ko. Yun na lang sahog ko. Basta may tuna, masarap na yan. Para may gulay-gulay naman, na halo-halo yung ating cabbage. Ano na yung cabbage repolyo? Ano ba yan? Nana Ann. Pati cabbage, nakakalimutan mo ng itagalog. So, ayan na guys. Gisa-gisa lang muna. Kunti lang yung nilalagay kong mantika guys. Kasi nasa moderation. At saka olive oil po yung ginagamit dito sa bahay. So, nakiki-olive oil na rin po ako. Pak, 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 pak. Okay. So, isunod na natin yung cabbage. Yan. Saglit lang nalutuin to guys. Ayan na. Ihalo natin yung ating cabbage. Naka full fire po siya guys. Pakadagdagan po natin ng iodized salt. Tansyahan lang po. Ayan. Depende po yan sa panglasa nyo guys. So ito na, may ano na to. Uulamin ko to ng 2 araw. Parang marami lang yung repolyo pero pag naluto na to, konti lang. Matagal kasi akong hindi nakapagluto ng ganito. So bago umalis yung mga amo ko, nagpabili ako ng repolyo. Tapos lagyan po natin guys ng konting magic sarap. Ito na guys. Binili rin to ng amo ko. Ano na to yung isang malaking pack. Kalahating taon na hindi. <laughs> Ayan po. Puno po to siya guys. Binili niya nung December pa yata to. Nakaref siya. Kaya lang, konti-konti lang po yung nilalagay ko. Ito lang po, ganito lang po. Yan. Nasa moderation lang po tayo dapat.
Masama naman po yung sa katawan yung laging magic sarap. Ayan, luto na siya guys. Parang malabo yung kulay niya. Siguro masarap to paglagyan ng ano. Mag-iimbento ako guys. Try kong lagyan ng soya sauce. Iba yung nadampot ko guys. Hindi siya soya sauce. Nagbago yung isip ko. Lagyan natin ng patis. Kunti lang kasi may asin na siya. Ayan. Patak-patak lang. Maamoyan lang ng patis. Samantalahin natin magluto ng bagoong ng patis habang wala yung mga amo. Kasi pag nandito yung amo, ayaw niya nakakaamoy ng amoy isda. So, luto na siya guys. Tingnan niyo naman. Ang dali-daling lutuin ang aking repolyo. Halo-haloin natin guys. Dagdagan natin ng konting tubig guys para ma-absorb muna niya yung alat niya. Pero naka-full fire siya para hindi siya magsabaw. Ayoko yung may sabaw guys. Kasi wala na yung lasa pag yung may sabaw na. So, ito na siya guys. Luto na siya. Tatakpan natin ito mamaya pag tikman natin guys kung anong lasa ng aking repolyo. Ayan na. Masarap siya guys. Yung lasa niya, naghahalo yung lasa ng tuna. Tapos kasi ito yung sala tuna. Yung pang salad ba, meron siyang ano, yung to oh. Saan na yun? Meron siyang halong oh, chickpeas. May chickpeas siya guys. Tapos ito oh, meron siyang, ang tawag dito yung, ito siya guys. Kung may chickpeas, meron ding green peas. Ayan. Pahinanan natin ng apoy guys. Ayan, luto na siya. Tingnan nyo, ano, 5 minutes lang, luto na yung aking repolyo. Okay na yan guys. Tikman po natin ulit. Pang dalawang araw kong ulamin to guys kasi bukas, hindi na naman ako magluluto. Yung driver namin na pagkain niya, ano lang yun, yung mga nakapak lang, ipapainit ko lang.
Okay na siya guys. Natuyo yung sabaw niya. Dagdagan natin konti. Ay, ay, ay. Konti-konti lang tayo magsabaw guys. Pakuluin lang natin to. Tapos, okay na siya. Ngayon, ayan. Hindi na masarap pag overcook yung pam, pararam, pam, pam, pam. Okay guys, luto ng ating repolyo. Ayan na guys. So nakaluto na naman po tayo ng isang lutuin ngayon guys. Ito po yung uulamin ko ngayong tanghalian. Kasi po, apurahan lahat yung mga niluluto ko ngayon kasi marami pong trabaho ang inyong Nana Ann. So sasandukin na po natin ang ating repolyo guys. Ayan po siya guys. Ayan. Kailangan hating kapatid. <laughs> Yan. Dalawahin. Sasandukin ko siya guys kasi nga hugasan ko tong kawali. Kailangan hatiin ko ng dalawa. Lalagyan ko sana ng sili to kaso sumisige na naman yung gastric ko kaya umiiwas muna tayo sa maanghang. Kasi masama ang maanghang pag sinusumpong yung inyong gastric. May GERD kasi ako guys. So, ito siya. Ayan, may ulam na naman si Nana Ann nyo. Ayan siya guys. Ayan, hating kapatid guys. Ayan.
So, salamat guys! Nandito na naman, nakaluto tayo ng ating repolyo. Ang sinahog ko ay yung tuna ng amo ko na pangsalata, pangsalad. So, maraming salamat guys at sana huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at ring the notification bell. Thank you po sa inyong lahat. And may God bless you all. I love you guys!